Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, saan man panig kayo ng mundo naroroon at nakikinig po sa ating programa dito sa INC Radio. Ako po ang inyong lingkod kapatid na Mar Oriondo at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Dito po sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story. At bago po tayo magsimula ay binabati lang po natin lahat ng mga nakikinig sa kanilang radyo sa INC Radio DZEM954 kHz. Gayon din po mga nanonood sa INC Radio YouTube channel at sa INC TV. Hello po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy pong subaybayan ang programa natin ngayong araw. At para po ipakilala, i-welcome ang ating makakasama ngayon, narito, pakinggan at panoorin po natin ito.
Si kapatid na Amuerfino David ay isa sa mga kababayan natin na lumaki sa kinagisnang relihiyon na Iglesia Katolika. Humawak siya ng iba't ibang tungkulin bilang Katoliko hanggang sa naging isang lay minister, ang pinakamataas na posisyon na pwedeng maabot ng karaniwang miyembro ng Iglesia Katolika. Mula sa pagiging debotong Katoliko, si kapatid na Amuer isa ng Pangulong Diakono sa loob ng Iglesia Ni Cristo sa lokal ng La Loma. Bakit nagpasya siyang itakwil ang dating paniniwala? At bakit kasama ng buo niyang pamilya ay buong sikap silang naglilingkod sa ating Panginoong Diyos bilang mga may tungkuling Iglesia Ni Cristo? Lalong kilalanin si kapatid na Amuer at alamin ang kanyang istorya ng Pagtawag.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Amuerfino David mula po sa lokal ng La Loma, Distrito ng Sentral. At mapalad po tayo sapagkat kapiling po natin o kasama natin ngayon ang ating kapatid. Magandang araw po sa inyo, kapatid na Amuer.
Magandang araw din po, kapatid na Mar.
Kumusta po kayo?
Ayos naman po, kapatid na Mar.
Kumusta po ang inyong pamilya?
Maayos din po sila. Mayroon po kaming dalawang anak na isang college graduate na po, kasalukuyan nagtatrabaho. At ang bunso po namin ay kasalukuyang first year college po. Nag-aaral bilang medtech po.
Eh, batiin po ninyo ang inyong pamilya. Unahin niyo na po yung inyong may bahay. Sige po.
Magandang araw po sa aking may bahay, ang kapatid na Lorraine Omnas David, ang aking mga anak, si Lance at saka si Tantan.
Maraming salamat po. Ano po ang pinagkakaabalahan ninyo ngayon, kapatid na Amuer?
Sa ngayon po, meron po kaming hanap buhay sa field po ng recruitment agency. So nagpapadala po kami ng mga kababayan natin sa ibang bansa, yung gustong maghanap buhay, mula po sa bansang Hong Kong, Malaysia, Singapore, maging sa Middle East po at saka sa mga iba pa pong bansa na gusto pong kumuha ng mga kababayan natin makapagtrabaho sa kanila.
Pero noon pa po kayo nasa larangan niyan ng hanap buhay?
Nag-start po yung hanap buhay na ito noong 2006. Binigyan po kami ng pagkakataon ng isang kapatid din po sa iglesia na naging ano po namin ito. Sa ngayon po, ito na po yung pinagkukuhanan po namin ng aming mga pangangailangan sa araw-araw.
Medyo matagal na rin po kayong tumatakbo bilang isang agency po, no? Yung inyong kumpanya, halos 2 dekada na po. Hindi ako nagkakamali.
Hindi naman po sa ganun. Kasi po yung una, empleyado po kami. So bali nag-start lang po kami ng sabihin na natin sarili namin itong bago mag-pandemic lang po.
Ito yung parang pinaka-start ninyo dito.
Opo. Opo, opo.
Bago po kayo napunta sa larangang yan, ano po yung mga naging hanap buhay ninyo? Ano po ba ang tinapos ninyo, kapatid na Amuer?
Kami po ay nakapag-aral, nakapagtapos din naman po ng civil engineer sa Angeles City po kami nakapagtapos. Nga lang po, hindi po tayo masyadong pinalad doon para gamitin yung kursong yon. So, para po mabuhay, naghanap din naman po tayo, hindi po tayo huminto doon sa paghahanap ng ikabubuhay natin. So, nagtrabaho po kami bilang isang liaison officer sa accounting firm. Nagtinda rin po kami ng manok. Pumasok din po kami ng nagluluto sa kantin dahil po masarap daw po yung luto namin. Until the time po, yung isang kapatid nga po, eh, nagkaroon siya ng konti suliranin sa hanap buhay. Hinire po nila kami. Yun, doon po kami natuto na makapasok sa tungkol po sa recruitment agency.
Magsilbi rin pong inspirasyon yan doon po sa mga maring meron silang pinapangarap. Kaya yun ang pinag-aralan nila o gusto nilang mapuntahan. Pero iba-iba rin po kasi ang maaaring maging kapalaran natin eh. Pwedeng pagpalain po tayo sa ibang larangan na doon mapapabuti yung ating buhay. Hindi po dapat sumuko. Hindi po dapat wala ng pag-asa.
Tama po. Tama po kayo, kapatid na Mark.
Batay po sa nabanggit po ninyo, kapatid na Amuer. Sabi nyo nga, magpatuloy lang po sa pagsikap at darating din po yung panahon o sandali na kung saan tayo pagpapalain, eh, iloloob din po yun. Ibibigay din po yun ng Panginoong Diyos.
Tama po. Danas po namin yan talaga.
Hinanda po talaga yung dadaanan para umabot po yung makarating kami sa ganitong sitwasyon po ng aming buhay.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Amuer. Maiba po tayo. Puntahan naman po natin yung inyong conversion story, lalo't ang programa po natin ay pinamagatang Ang Pagtawag. Ano po ba yung pinanggalingan ninyong relihiyon?
Ako po ay galing sa relihiyong Katoliko po, no po. Alam naman po natin sa Pampanga, talagang halos Katoliko po ang mga tao doon. At kami po, ang aming buong pamilya ay active po sa simbahan. Totoo po, grade 2 pa lang, may gampanin na po ako sa loob po ng simbahang Katoliko. Isa po akong sakristan. Yun po ang, sa hindi po nakakaalam, yun po yung kasama ng pari sa tuwing pagmimisa. Nagkaroon din po kami ng tungkulin sa Legion of Mary, sa choir member po. Tsaka po yung tinatawag nilang commentator lector, yung pong nagsasalita, nagbabasa din po tuwing may misa. Tapos naging ano din po ako, miyembro ng Singles for Christ. Totoo po nun, bago po ako nagsuri sa iglesia, unit head na po ako dito po sa Maynila. Tapos naging ano rin po ako, yung pinakamataas na makuha ng isang lay. Ibig sabihin po ng isang karaniwang kaanib bilang Katoliko, nakuha ko na rin po yun. Yung pong tinatawag nilang lay minister, yung nagbibigay pong communion. Kahit po binata pa lang kami, yun na po yung tungkulin ko sa Katoliko bago po ako nagsimulang magsuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Malalim at mahabang panahon rin po ang ginugol ninyo sa paglilingkod bilang isang Katoliko at bilang may tungkulin po sa kinagisnan ninyong relihiyon.
Tama po, kapatid na Mar. Kasi po ang buong akala rin po maging kagaya po ng mga dating kaanib na nag-convert din po. Buong akala po kasi namin na yun po yung tamang pamamaraan para tamuin ko yung kaligtasan. Kaya po talagang nagsikap po kami na gampanan yung alam na akala namin na eventually nalaman ko po mali pala yung paraan, no, na ginagawa po namin.
Papaano po pumasok ang Iglesia ni Cristo sa inyong buhay? Paano kayo natawag sa Iglesia ni Cristo?
Actually po, ang iglesia, before po, lalo na nung high school pa lang, naririnig na po namin kasi may mga kaklase rin po ako iglesia. So yun lang po ang alam ko, Iglesia ni Cristo na yan. Until na yun nga po, nagtrabaho po sa Maynila. Ano ba ito? Tingnan ko nga, pag-aralan ko nga. Hanapan ko ng mali, baka sakali, no. Pumunta po ako, sumamba po ako. So, habang pong nakikinig ako sa pangapagsamba, nagtatala rin po ako kasi may dala po akong notebook doon. Kung ano po yung topic, sinusulat ko po. Ngayon, pagdating ko po sa bahay, kukunin ko po yung Biblia kasi may Biblia rin po ako. I-review ko po ulit. So nakikita ko po, napapatunayan ko kung yung tinuturo, tama. Yung tinuturo ng nagtuturo sa pagsamba, tama po yung ano. So sa loob po ng isang taon, halos ganun po yung ginagawa ko.
Ang ibig niyo pong sabihin, yung itinuturo ng ministro na nangasiwa ng pagsamba, nakasulat talaga sa Biblia, yung mga talata po na naitala po ninyo.
Sa Biblia, opo. Opo. Opo, opo.
Bakit po kayo nagpatuloy ng pakikinig, pagdalo sa pagsamba mula dun sa unang pagkakataon na dumalo po kayo? Anong nagtulak sa inyo?
Yun nga po, habang tumatagal, eh lalo pong nauuhaw ako. Kumbaga, yung desire ba, oh, gusto ko ano na, Huwebes na, gusto ko Linggo na. So, yung bang mas
Nasasabik kayo na daluhan yung mga araw ng pagsamba.
yun po, nasasabik. Opo, tama. Opo, nasasabik po ako. Parang gusto ko pang mas lumalim yung aking kaalaman.
Ukol sa mga aral po na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo, opo, na sinasampalatayanan po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kailan po kayo nagpasya na panayan na kayong makikinig sa mga aral ng Iglesia ni Cristo o papasok doon sa tinatawag nating nasa proseso na ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo?
Ito po ang isang bagay din po na tinanaw ko na parang talagang ito na yung tamang oras. Kasi po, may pagkakataon po noon, nagtatrabaho po ako bilang operation manager sa isang factory doon sa may Valenzuela. Napunta po kami sa isang saloon, no po. Sa isang saloon na magpapalinis po kami ng kuko. Ngayon, habang kausap ko po itong kasama ko, gusto ko nang mas lalong lumalim kako yung pag-aaral ko tungkol sa iglesia. Narinig po ako ng gumagawa sa amin. Tinanong, anong iglesia? Tungkol ba yan sa Iglesia ni Cristo? Sumagot po ako, opo. Ay, ang aking biyenan ay siya ang may katiwala dito. Kung gusto mo, pumunta kang ganitong oras sa ganitong lugar, doon yung tinatawag po natin gawain. No po. So yun po, nagsimula na po doon yung panayan na pakikinig po.
Pakikinig ninyo.
Opo.
Anong lokal po yun, yung pinuntahan ninyo?
Bagbagin po.
Ano po yung mga aral na itinuro po sa inyo sa loob ng Iglesia ni Cristo na nakatawag pansin po sa inyo?
Gaya po ng sabi ko na malalim po yung pagkakilala ko sa Katoliko. So marami na po akong alam, yung pong ibang pinakinggan ko.
Doon sa mga pagtuturo, alam ko na po yun, maliban sa isang tungkol po sa ating Panginoong Hesu Kristo. Yun po talaga ang naging turning point po tungkol po sa Christology na napatunayan po sa amin na magkaibang magkaiba po talaga. Hindi po sila iisa. Sila po ay magkaiba sa estado, sa kalagayan, ang Panginoong Hesu Kristo at ang ating Amang Diyos. So sila po ay dalawa, hindi po sila iisa. So yun po talaga, marami pong aral ang aking napakinggan na lalo pong talagang nagpatibay na nawala po yung paniniwala kung sila po ay iisa. So yun na po talaga ang turning point na nagpasya ako magpatuloy at dumating sa araw po ng mahalaga yung pong bautismo po.
Kailan po kayo nabautismuhan at saan lokal po kayo nabautismuhan?
Ano po, January 16, 1999 po sa Templo Central po.
Sa Templo Central po.
Opo.
Bakit po sa kabila ng marami ninyong naging sakripisyo nung Katoliko pa kayo, sa lalim din ng pagkaunawa ninyo sa aral o tradisyon sa iglesyang kinagisnan po ninyo, eh lahat yun eh itinakwil po ninyo, iniwan ninyo, at pinili ninyong umanib sa Iglesia ni Cristo?
Pinakinggan ko pong maayos yung pagtuturo po doon sa panahon kami po ay nakikinig sa mga aral po. Eh, maling-mali po talaga. Wala po talagang ibang katotohanan yung nasa Biblia. Yun po yung tinuturo natin sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
At yun po talaga ang dapat na maging batayan, sapagkat yun po ang makapagtuturo sa atin kung paano po tayo maliligtas at kung paano po tayo mapapanuto kahit sa buhay pa lang po na ito.
Opo.
Balikan po natin yung binanggit ninyo ukol sa ating Panginoong Hesukristo. Gaano po kahalaga na maunawaan ng tao na iba ang ating Panginoong Hesukristo bilang tao sa ating Panginoong Diyos o sa Amang nasa langit?
Napakahalaga po, kapatid na mahal. Kasi kung pagbabatayan mo yung unang alam ko, yung unang pananampalataya, parang paano yun, di ba? Iisa sila pero dalawa. Tapos namatay, pero paano yun namatay? Kaya napakahalaga po talaga na maintindihan natin yung tungkol, maunawaan natin yung tungkol sa ating Panginoong Hesukristo, na iba ang Diyos, iba ang tagapamagitan.
Hindi, iba yung tagapagligtas, iba rin yung nag-utos sa tagapagligtas.
Yung nagbigay sa kanya ng karapatan, nagbigay po sa kanya ng katangian at kapangyarihan na maging tagapagligtas at tagapamagitan.
Karapatan, opo. Opo. Opo.
At yun po ay ang nag-iisang tunay na Diyos, ang Amang nasa langit.
Tama po, kapatid na Mar. Tama po, kapatid.
Eh, ano pong masasabi ninyo dun sa nabanggit ninyo kanina nung magkausap pa tayo, sa aral na Trinidad, yung merong isang Diyos pero may tatlong persona, paano po yun?
Opo. Ay, mali po yun. Ang masasabi ko po, mali talaga siya. Hindi siya yung nasa Biblia at wala po talagang Trinidad.
Samantalang sa Biblia po, ano, kapatid na Amuer, yung ukol sa Espiritu Santo, pagka binasa nila yung nakasulat sa Gawa 1:8, ang Espiritu Santo eh kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
At batay na rin po sa kabatiran ng mga kababayan natin, sa 1:17, 1 at 3, eh, mismo ang ating Panginoong Hesukristo ang nagpakilala sa Ama na iisang tunay na Diyos, at yun po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan, yun po ang ikapagtatamo ng kaligtasan. Kaya tama kayo eh. Napakahalaga po malaman ng tao, makilala ng tao na iba ang ating Panginoong Hesukristo na sinugo ng ating Panginoong Diyos sa tunay na Diyos na nagsugo sa Kanya. Malaki po ang kinalaman nun sa ikapagtatamo ng kaligtasan.
Tama po, kapatid na Mar.
Marami pa po tayong pag-uusapan, kapatid na Amuer, pero bitinin lang po natin saglit yung ating mga kababayan. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia Ni Cristo Radio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Amuerfino David mula po sa lokal ng La Loma, Distrito ng Sentral. Si kapatid na Amuer po ay dati pong kaanib o kabilang sa Iglesia Katolika. Hindi lang po karaniwang kaanib, kundi nagtaglay po ng iba't ibang tungkulin. Naging tagapanguna pa po sa kanilang parish at isa sa mga napabilang sa tinatawag na lay minister para po makapagturo at makapangaral din sa Iglesia Katolika. Pero dahil po sa kanyang masipag at masugid na pagsusuri sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, nakita niya po ang malaking kaibahan sa aral at naunawaan niya po ang ukol sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Yun nga ay ang makilala ang Ama na iisang tunay na Diyos at makilala naman ng ating Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas at tagapamagitan Sang-ayon na rin po sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Balikan po natin ang pakikipanayam, pakikipag-usap sa ating kapatid. Magandang araw po sa inyo muli, kapatid na Amuer.
Magandang araw po, kapatid na Mar.
Kumusta po nang kayo ay magpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo? Lalo na po sa pamilya ninyo na masisigla din na kaanib sa Iglesia Katolika noon.
So bali po nung, yun nga po, nung nalaman na nila na ako po ay nakikinig na sa mga aral tungkol po sa iglesia at lalo na po nung nagpasyang magpabautismo na po ako. Kinausap din naman po nila ako na lalo na po yung ninong ko sa binyag. Sabi po nga po niya, alam ko matalino ka, alam mo yung ginagawa mo. Hindi rin naman po nila kami hinadlangan. So wala po kaming nakitang o narinig na salita sa kanila na binigyan po ako ng hadlang o hinadlangan po ako, maging aking ina, maging aking mga kapatid. Wala po ako narinig sa kanila. Pero ramdam ko po yung pagtanggi nila doon sa ginawa ko, yung pagsalangsang po nila sa ginawa ko, no? Yun lang po siguro yung naging ano ko, anong bang tawag dito? Hindi ako nabigatan o nahirapan. Hindi ako talaga tinakwil ng aking mga mahal sa buhay.
Kumbaga, nirespeto po nila yung pasya ninyo.
Nirespeto po nila yung aking desisyon. Kasi po kahit po hindi nyo na itatanong, nakikinig po kasi sila sa akin kung ano po yung gusto ko. Sige, yun po, pinapabayaan po nila kami.
Mula po nang kayo ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, papaano po nito nabago ang buhay ninyo?
Marami pong nabago, kapatid na Mar. Kasi po, kagaya po ng sabi ko, kung gaano po iba-ibang mga hanap buhay ang aming sinuong, aming ginawa para po makarating po sa gusto namin marating. Pero sa totoo lang, ramdam ko po sa buhay namin mag-asawa kung paano po kami hinanda. Sabi ko nga lagi, hindi namin alam anong kakainin namin bukas. Pero sa ngayon, kahit 2 months, alam ko kung anong kakainin namin. Kasi nga po, from the time na hirap talaga sa buhay, tapos nagkaroon po kami ng break na makapasok sa ganitong hanap buhay. Tapos yun po, pinagkatiwalaan po kami ng Amang Diyos na magkaroon kami ng gampanin sa loob po ng iglesia na napakaselan. Kaya nga kapag nagdadalaw po ako, ini-impart ko po sa mga kapatid yung naging karanasan ko po.
Kung papaano lalo pang aayos din yung pagdadala nila ng buhay.
Opo. Opo, opo.
Nabanggit po ninyo yung panahon na hirap sa pagdadala ng pamilya bilang mag-asawa, magkatuwang po ninyong sinuong yan.
Mm.
Paano kayo nakatawid sa mga panahong yun? Ano po ang malimit ninyong gawin?
Hindi rin po namin ma-explain eh. Basta po, panata lang po. Panata lang po, panalangin ang ginagawa namin.
Yung panata na tinutukoy ninyo, yung panalangin, mataimtim na paglapit yun sa ating Panginoong Diyos.
Kumbaga, panalangin po namin, opo, paglapit po. Kumbaga po, itinitiwala po namin, itiniwala po talaga namin yung mga gampanin po, yung mga araw-araw po namin. May bahay.
Yan ang malimit pong ituro sa atin ng ating namamahala.
Opo.
Huwag mawawala yung pansariling panalangin, huwag mawawala yung panata ng mag-asawa, panata ng pansambahayan.
Panalangin. Opo.
Ano po ang naitulong sa inyo ng laging pananalangin sa ating Panginoong Diyos?
Alam naman po natin na hindi tayo naliligtas sa mga pagsubok sa buhay.
Tama.
Di po ba?
Hindi na tayo makakaiwas dyan.
Hindi na tayo makakaiwas.
Nandito pa po tayo eh.
Nga lang, ang ano lang po natin, ang kalamangan natin, may Diyos po tayong tatawagan. May Diyos po tayong lalapitan. Ramdam po namin. Marami po kaming nararanasan ng aming sambahayan, ng aming pamilya. Kami pong dalawang mag-asawa, pag magtatakda po kami ng panata sa kapilya, sa loob po ng ating gusaling sambahan. Ibibigay po niya. Sabi ko nga, walang panalangin na hindi sinagot. Minsan po, hindi mo po nga hinihingi, nandyan na po. Nandyan na po.
Hindi ka pa lumalapit.
Nandyan na po. Kaya sabi ko nga po sa bawat panalangin o bawat pananalangin ko gabi-gabi, umaga at gabi. Yun nga po, salamat lagi, salamat lagi.
Tinugon.
Binigay, opo, tinugon, opo.
Sinagot po ng Panginoong Diyos kung ano yung hiling ninyo.
Higit pa po sa inaasahan.
Higit pa po. Congratulations po at salamat ng marami, lalong-lalo na po sa ating Panginoong Diyos na iyan ang nararanasan, nararamdaman ninyo sa inyong buhay.
Opo. <laughs>
Gaano kayo nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na tinawag niya kayo sa Iglesia ni Cristo, kapatid na Muer?
Walang hanggang kapasalamatan po, kapatid na Mar. Habang may buhay at lakas po kami, gugugulin po namin ito, pangunahin sa paglilingkod po sa kanila, sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo. Sisikapin po naming masunod ang aral na itinuturo po nila, tinuturo rin po ng ating tagapamahala. Magpapasakop po kami sa pangunguna ng ating tagapamahala upang lalo pa po kaming mapanuto, upang lalo pa po kaming makasigurado tamuin po yung pangakong kaligtasan na inilalaan po ng ating Amang Diyos sa kanyang mga tapat na hinirang.
Ano po ang mensahe ninyo sa mga kababayan natin, lalo na po sa mga mahal ninyo sa buhay na hindi pa natin kapanampalataya o hindi pa po kabilang, hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo?
Sa aking pong mga mahal sa buhay, pangunahin na po sa aking nanay, Na noong panahon pong kami po ay bago pa lang sa Iglesia ni Cristo, bago pa lang kami, nung nagpasya po kami umanib, na hindi po kami hinadlangan. Nagpapasalamat po kami sa iyo na hinayaan niyo po kung mapabilang po sa Iglesia ni Cristo. Kaya sa pagkakataong ito, kayo naman po ang aming inaanyayahan na sana po magkaroon pa po pagkakataon na magsuri kayo kasama po ang aking mga kapatid, kasama po ang aking mga pamangkin, mga bayaw, mga aking mga kamag-anak na wala pa po sa ganitong mga karapatan at maging sa aking mga kababayan na wala pa po sa ganitong karapatan. Sana po bigyan niyo pong pagkakataon na kayo rin po ay magsuri sa aral po sinasampalatayanan sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Sayang po yung mga pagkakataong lumilipas sa ating mga buhay kung hindi po natin bigyan ng oras, ng panahon, ang ukol po sa ating mga kaluluwa. Yun lamang po, sana po magkasama-sama po tayo dito hanggang magkasama-sama tayo sa pagtatamo po ng kaligtasan.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Amuer. Ang napakinggan o nakasama po natin ngayon ay si kapatid na Amuerfino David mula po sa lokal ng La Loma, Distrito ng Sentral. Si kapatid na Amuer po ay dumaan din sa iba't ibang mga pagsubok, lalong-lalo na po sa pagdadala ng buhay pamilya bilang masiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi rin po naiiwasan yung mga mabibigat na pagsubok. Subalit, sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos at sa pamamalagi po nila na nagtatalaga sa pagtupad at pagdadala ng kanilang tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, eh nakita po natin, hindi sila pinabayaan ng ating Panginoong Diyos, pinapagtatagumpay sa buhay pa lang na ito, at higit sa lahat nakatitiyak po na pagdating ng araw ng paghuhukom, lalo't mananatili sa katapatan sa paglilingkod at pagkilala sa ating Panginoong Diyos ay kakamtin po yung inaasahan na pagtatamo ng kaligtasan. At yan din po ang ninanais po natin na mangyari po, hindi lang po sa kapatid na Amuer, kundi sa bawat isa po sa atin na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, gayon din po sa mga kababayan po natin na hindi pa kabilang o hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Katulad po ng panawagan ng kapatid na Amuer, nais po namin kayong makasama rin sa mga ganitong paglilingkod, mga tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, sapagkat Naririto po yung tunay na pagpapala at ang pagpapalang yon, yung kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa INC Radio po at sa INC TV. Gayon din po ay pinasasalamatan natin ang nangangasiwa o nangunguna po sa CEBSI, ang CEBSI President and CEO, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, at higit po sa lahat na pinasasalamatan natin ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po ng ating mga kapatid yung natatanging karanasan nila kung papaano po sila tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Para sa lahat ng ating mga kababayan, lagi po ninyo kaming samahan dito sa Ang Pagtawag, A Convert Story tuwing Sabado sa INC Radio at sa INC TV. Maraming maraming salamat po.